Maaari pa bang gamitin ni Gon ang Nen? Si Gon ay wala ng access sa kanyang Nen matapos malaman na hindi na niya mararamdaman ang kanyang aura. Tinawagan ni Gon si Ging, nag-aalala na nawala na niya ang kanyang Nen. Tumanggi si Ging, sinasabi na hindi nawala si Gon ang kanyang Nen dahil ang Nen ay umiiral sa lahat ng bagay na nabubuhay. Nawalan nga si Gon ng kakayahan na kontrolin at manipulahin ang kanyang Nen. Nagbigay ng konting payo si Ging. Sinabi kay Gon na dapat siyang magalak na siya ay bumalik sa normal at maaari na niyang alamin kung ano ang gusto niya sa buhay. Pagkatapos magtapos ang kanilang usapan, pinahayag ni Gon ang kanyang pagkadismaya kay Tia Mito. Nagtagumpay na siya sa kanyang layunin na hanapin si Ging, ngunit nadismaya siya sa kanyang ama dahil matagal na siyang nawala. Ipinaalam ni Tia Mito kay Gon na mayroon siyang namiss na mahigit isang taon ng paaralan. Si Gon, na hindi gaanong mahilig sa aklat, ay hindi natuwa sa kanyang bagong sitwasyon. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Mito na mas madali para kay Gon ang mag-aral kaysa makipaglaban sa mga kalaban na higit na mas malakas sa kanya. Ano ang nangyari kay Gon pagkatapos niyang mawala ang kanyang Nen? Siya ay bumalik sa kanyang pamilya sa Whale Island. Maalala ng mga tagahanga ng Hunter x Hunter na noong sinimulan ni Gon at Killua ang kanilang pagsasanay, kinailangan nilang matutunan ang Nen sa loob ng mas mababa pa sa 24 na oras. Sinimulan ni Win ang pagsasanay sa pamamagitan ng pagsasanay sa kanilang mga nodes na isang delikadong gawain. Bukod dito, maraming shortcut ang ginawa ni Gon at Killua na nagpangyari sa kanila na makamit ang mga taon ng pagsasanay sa isang bahagya ng oras. Ito ay kaiba sa mabagal na pagsasanay ni Sushi na hindi na pinahihintulutan na gamitin ang kanyang Nen sa mga laban sa Heaven's Ark Arena. Gayun din, si Killua ay sumailalim sa sistemadong pagsasanay ng mga mamamatay tao mula pa siya ay bata pa, samantalang si Gon ay lumaki na may konting ekstraktura. Siya ay sanay sa maraming kalayaan kaya't kulang siya sa kanilang disiplina. Mahirap para kay Gon na sundin ang mga patakaran at patuloy siyang naghahanap ng paraan upang makalusot sa mga ito. Ito ay tumulong sa kanya sa buong Hunter x Hunter na nagpapabilis sa kanyang pag-unlad kahit na ang gawi niya na ito ay sa huli naging sanhi ng kanyang pagkabigo. Makukuha pa ba ni Gon ang kanyang Nen? Hindi pa. Ngunit ito ay napakalakas na malamang. May ilang mga tagahanga ang naniniwala na dahil nawalan ni Gon ang kanyang mga kakayahan sa Nen, wakas na ang kanyang kwento. Ngunit ang mawala si Gon ay nangangahulugang mawawala ang puso ng serye. Siya ay may mabuting layunin at malalim na magmamalasakit sa iba. Hanggang sa punto na ito ay nagbulag-bulagan sa kanya.
Ang universe ng Hunter x Hunter ay maaaring maging malupit. Sa ganitong pananaw, madaling maunawaan ang maraming pakikibaka ni Gon. Sa puntong ito, ang storyline ng manga ay nakapasok na sa Succession Contest Arc na natampok si Kurapika at Leorio sa pangunahing mga papel. Maaaring bumalik si Gon sa bandang huli, ngunit ang bagong arc ng karakter na ito ay dapat mag-focus sa kanyang pagbabagong loob sa pamamagitan ng kababaang loob at masipag na pagtatrabaho. Wala nang mga shortcut sa pagkakataong ito at magiging mas mabuti si Gon dahil dito. Sa wakas, ang Hunter x Hunter ay isang kwento ng paglaki. Marahil si Gon ay nagmamature sa isang iba't ibang uri ng bayani at ipapakita ang kanyang tunay na bayaning lakas pagkatapos niyang mawala ang lahat at matuklasan ang kanyang sarili bilang isang individual. Ito ay magbibigay ng kinakailangan lalim sa kanyang karakter na hanggang sa puntong ito ay natagpuan lamang ang kanyang halaga sa lakas. Sa kawalan ng Nen na ito, maaring lumaki na si Gon. Inilabas din ang mangaka ng Hunter x Hunter si Yoshihiro Togashi ang isang posibleng wakas para sa kwento sakaling hindi niya ito makumpleto. Ang konklusyong ito ay binanggit ang buhay ni Gon bilang isang kilalang hunter, pati na rin ang kanyang mga apo, kaya't maaari nating isipin na siya ay muling mag-aangkin ng kanyang posisyon bilang pangunahing tauhan.